Si Pastor Apollo C. Quiboloy, pinuno ng fastest growing congregation na Kingdom of Jesus Christ na may 7 milyong nasasakupan sa buong mundo. Matibay sa prinsipyo, tapat na kaibigan, may pag-ibig sa Diyos at tunay na malasakit sa bayan.
Dapat lahat ng Pilipino magmahal sa Pilipinas.
Mula sa isang dukhang pamilya sa Lubao, Pampanga, lumipat sa Davao kung saan siya isinilang noong Abril 25, 1950 sa paanan ng Bundok Apo. Lumaki siyang kasama ang iba't ibang tribo sa Tamayong, Davao City at nagtapos ng Bible College kung saan siya ay naging handa sa misyong itinakda ng Diyos.
Ngano naigugma ko og bata, I saw the poverty when I traveled all over the Philippines. And the brunt is taken in by these children of poverty. Ako, I am one of the victims of poverty. That's why when the Father blessed me in the ministry, I said, "If you bless me, Father, I will dedicate the bulk of these blessings to the children."
September 1, 1985, na itinatag niya ang KOJC na may 15 miyembro. Tulong ang tatak ng KOJC sa ilalim ng pamamahala ni Pastor Apollo C. Quiboloy mula noon hanggang ngayon. Kalinga para sa mahihirap, ulila at batang napabayaan. Inilalayo ang kabataan sa droga, rebelyon at maling landas. Libreng edukasyon at mas magandang kinabukasan para sa kabataang salat sa buhay. Pagtaguyod sa kapakanan ng mga kapatid nating katutubo. Pagsusulong ng adbokasiya sa kalikasan at malinis na kapaligiran. Agarang aksyon at tulong para sa mga biktima ng kalamidad at sakuna. Pagtutok sa nation building upang labanan ang salot na droga, korupsyon at terorismo. Bakit siya tumatakbo bilang senador? Upang ipaglaban ang hustisya, katotohanan at kapakanan ng Pilipino. Bilang isang spiritual leader na biktima ng political harassment dahil sa kanyang paninindigan at pagiging malapit sa pamilya Duterte, nauunawaan niya ang pang-aapi at kawalan ng hustisya. Bakit mo siya kailangan iboto? Si Pastor Apollo C. Quiboloy, galit sa korupsyon. Ang Exhibit A niya ay ang KOJC, maunlad, disiplinado, parang first world country. Simple lang ang layunin niya, ayusin ang Pilipinas para sa bawat Pilipino. Mr. Zero Corruption, death penalty sa korap. Tuloy ang laban sa droga at CPP, NPA, NDF. Tagapagtanggol ng inaapi, makakalikasan. Ngayong eleksyon, simulan nating ayusin ang Pilipinas. Pastor Apollo C. Quiboloy para sa Senado.
Vote PDP Laban and most especially Pastor Apollo Quiboloy. 5-3 sa balota.
Ang kapayapaan at kabanalan ng mga sagradong lugar ng Kingdom of Jesus Christ ay marahas na ginulo at nilapastangan. Ng iligal at walang awang nilusob ng libo-libong puwersa ng kapulisan ng Pilipinas.
Mga Armalite, full marami pa mga magazine dyan, sir. Walang utang na loob! Sir, ilan yan? Bilangin mo, sir. Compare mo sa amin dito, wala po kami armas. Buhay po namin ng
Conscious na po.
Kayo sa lugar namin, may pamilya din kayo.
Sige, sige!
Kami dito na nabubuhay ng makatwiran. Kasi ang ganyan ninyo.
Wala na lang po. Marami po nasaktan. But look, gaganti ba kami? Wala po kami ginanti, sir. Wala kami kalaban-laban. May nakita ba kayo mga private army? May nakita ba kayo mga
Bata na to. Wala ko kabalo. Hindi ko ang sa mga bata na to. Na nakakita sila ngayon na nahitabo. So, nag-up.
We're living here peacefully until you came.
Yes, warrant of arrest addressed to Sylvia Simanes. Pero ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir.
Basta may 30 minutes ka, attorney. Pag hindi, alas 5 papasok kami.
Narinig niyo si Torre, bibigyan daw tayo ng 30 minutes. Pero anong ginawa niyo dito sa bakod, dito sa likuran ng KOJC Central Headquarters?
Ayun, pumapasok sila. Oh. Ayun, oh. Hinila na nila.
Hindi niyo kami kalaban! Wala kaming baril!
Sila ay marahas na sumalakay at lumabag sa karapatang pantao ng mga naririto. Sa loob ng 16 na araw, iligal nilang kinubkob ang compound ng KOJC gamit ang isang iligal na warrant. Ginawa nilang war zone ang banal na dakong ito.
Ang ginagawang hukay kasi dyan, illegal na yan.
Ang mga dapat sanang nagpuprotekta sa atin, ang siya mismong lumalapastangan sa ating mga karapatan.
You go to any human rights advocate, there's nothing that we did. There's nothing that we did. Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kaming ginawang ganun. So ano yung human rights violation?
Hindi lang isang beses ginawa ito ng gobyerno ng Pilipinas, kundi paulit-ulit. Walang pakundangang niyuyurakan at hinahamak ang batas na naghihiwalay sa simbahan at estado para lamang pilitin si Pastor Apollo C. Quiboloy na yumuko sa kanila.
Kaya yan ay pinag-isipan, pinag-aralan, talagang pinaghandaan. No, ang importante, walang nasaktan.
Tatlong buhay ang nagbuwis sa pagtatanggol ng karapatang pangrelihiyon at kalayaan na nagdulot ng matinding trauma sa libo-libo, bata man o matanda. Noong Setyembre 8, 2024, sumuko si Pastor Apollo C. Quiboloy sa ISAF upang itigil ang pang-aabuso sa mga miyembro ng KOJC sa Davao City. Ginawa nilang tropeyo si Pastor Apollo C. Quiboloy, isang simbolo ng kanila umanong tagumpay sa pang-aapi at isang babala sa sinumang lalaban sa kanila. Hinamak at inusig, hindi dahil sa isang krimen, kundi dahil sa kanyang paninindigang hindi kayang bilhin.
Founder Apollo Quiboloy.
Founder Apollo Quiboloy.
Apollo Televangelist Apollo Quiboloy is presented to the media.
Paulit-ulit na mga paratang na kasinungalingan. Gawa-gawang akusasyon, isang copy-paste na serye ng kaso dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Frozen assets. Pilit na pinatahimik ang Sonshine Media Network International. Hindi tumigil ang pag-uusig. Bakit? Dahil nilalabanan ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang CPP-NPA-NDF, illegal na droga at korupsyon.
Sa dami-dami ng inapi, bakit ang taga KOJC? Alam niyo kung bakit? Kasi hindi kayo bibigay sa pera. Ang pastor ninyo, hindi bumigay sa pera nung binibili ang SMNI.
Bakit inuusig si Pastor Apollo C. Quiboloy? Dahil hindi siya lumuluhod sa makapangyarihan. Dahil kasama niya ang mga Duterte at mga ordinaryong mamamayang walang boses. Dahil sa pamamagitan ng SMNI, inilalantad niya ang katiwalian at kasinungalingan.
Hindi po ito laban ni Pastor Quiboloy. Ito po'y laban ng mga ordinaryong Pilipino na inaabuso.
Sa kabila ng lahat, hindi siya sumuko. Hindi siya yumuko sa panggigipit. Nanindigan siya para sa tama.
Kaya ako dito, nag-alay ako ng buhay ko para sa inyo, para kayo ay matuto. If you are in the right, defend the right, do the right, and if necessary, die for what is right.
Ito ang mukha ng kawalang katarungan. Siya ang naging sagisag ng pampulitikang pag-uusig sa Pilipinas.
How to be in
Alam niyo kung saan to nababagay itong Quiboloy na
Pastor Apollo Quiboloy.
Si Pastor Apollo
Quiboloy was arrested after
Tulad ng mga naapi noon. Ngayon, siya ang larawan ng paglaban. At ang mga pinagtatangkaang patahimikin ay kasama niya sa paninindigan. Ganito na ang Pilipinas ngayon. Binulok ng kasamaan. Ninakaw ng mga ganid. Unti-unting sinisira. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Ganito ang magiging Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Isang bayang muling babangon, malaya sa korupsyon, malinis, makatarungan. Isang bansa na mula sa bayan, pinamamahalaan ng bayan, at para sa bayan.
Itong KOJC, ito ay isang napakakongkretong halimbawa. Yung tinatawag na egalitarian society kung saan mga mamamayan ay hindi nagkakaroon ng experience ng corruption, ng kahirapan.
Pastor Apollo C. Quiboloy para Senador. Boses ng mga inaapi. Tagapagtanggol ng kalayaan. Kalayaang malaya sa katiwalian. Kalayaang magsalita ng walang panggigipit. At kalayaang manampalataya ng hindi inuusig.